Kuya Joyce. Magandang, uh, please, uh, please. Uh, please. Magandang umaga sa inyong lahat. Mga batang Maynila, excited na ba kayo? Okay, uh, una, siyempre, eh, pinagpapauna ko, no? Uh, napakalaking bagay na kakaunti lang ang superstar sa buong mundo. And the world is so big, but today, we are honored and grateful to the team who brought Kyle in our neighborhood. Kaya, mga batang Maynila, pwede ba sabay-sabay tayong maingay na palakpakan para kay Kyle? Thank you, Kyle. You just made a lot of people happy today and inspired a lot of kids to continue and pursue their dreams and aspirations, particularly in sports. So, sa inyo naman, mga kabataan, eh, ikapuri natin ang ating uh, barangay dahil uh, alam nyo, eight hundred ninety-six barangays sa buong Maynila. Pero napaka-special lagi ng barangay nyo. Kaya naniniwala ko, dala ng liderato ng inyong barangay. This will not happen with cooperation of each and every one of them. Ang ating punong barangay at mga kagawad at barangay official. O ngayon naman, ayokong pakabahan kasi ang gusto kong star ngayon, si Kyle. O, eh, pero may request si chairman eh. Gusto niyo ba talagang pinturahan ko? Eh, gusto niyo ba talaga? O, chairman, gusto ba ng tao na pinturahan? Ha? O sige, may awa Diyos. Bigyan niyo lang ako ng konting panahon, pero commitment ko na sa inyo. Pipinturahan natin yung buong building niyo.
Antabayanan nyo lang at i-update namin kayo agad. And today also, we would like to uh, uh, give credit where it's due sa ating pintor, ang Teniment at ang Davis. Palakpakan din natin yung Davis. No? So sa inyo, dito sa Teniment, oh, tumatakbo na ba yung tubig? Okay naman ba? Wala nang problema. Pintura na lang. O sige, basta babalik ako rito. Ayusin natin. O mga bata, anong ginagawa pag ten o'clock? Anong two joints? <laughs> Anong gagawin pag ten o'clock? Tutulog na, ha? Huwag niyong pasasakitin ang loob ng nanay ninyo. Huwag matigas ang ulo. Pag sinabi ng lola at lolo, alas diyes na, may curfew. O, uwian na. Promise? O, sige, maraming maraming salamat. Again, palakpakan natin si Kyle. Ang ating Vice Mayor Chi Atienza, ang ating sports uh, department at lahat ng team na nandito. Isang mainit na palakpakan para sa kanila. Maraming maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.
Thank you so much, Mayor Isko, for your words that truly encourage our community, especially our young athletes. Ayan, palakpakan.